Sa gitna ng tumitinding tensyon sa Gitnang Silangan, lumilitaw ang Khark Island bilang isang kritikal na punto sa potensyal na pagbagsak ng Iran sa kamay ng Israel. Matatagpuan sa Persian Gulf, ang isla ay tahanan ng pinakamahalagang oil export facility ng Iran na nagsisilbing sentro ng kanilang ekonomiya. Araw-araw, halos 90% ng langis ng Iran ay dumadaan sa terminal na ito. Kung masisira ito ng Israel, tiyak na magdudulot ito ng malaking pinsala sa Iran at maaaring magresulta sa kanilang pagkatalo sa laban. Ang langis ang buhay ng Iran na nagkakaloob ng halos kalahati ng budget ng kanilang pamahalaan. Ginagamit din ng Iran ang kanilang kita mula sa langis upang suportahan ang kanilang mga kaalyadong grupo tulad ng Hezbollah, Houthis at Hamas. Malinaw na ang pera na ginagamit ng Iran upang bumili ng mga missiles at drone na kanilang ginagamit upang atakehin ang Israel sa nakalipas na mga taon ay nagmumula sa kanilang kita mula sa langis. Sa madaling salita, ang langis ay may malaking impluensya sa Iran at sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang posibilidad ng isang digmaan ay nagpapataas ng pangamba na maaaring targetin ng Israel ang Khark Island. Kung mangyari ito, maaaring ito ang katapusan ng lahat. Upang mas maintindihan ang sitwasyon, halos 40 bilyong dolyar bawat taon ang ginagastos ng Iran upang mapanatili ang kanilang produksyon ng langis. Kung mapasabog ng Israel ang Khark Island, mawawala ang Iran ng dahilan upang magpatuloy sa produksyon ng langis. At ito ang magiging simula ng kanilang pagbagsak dahil ang terminal sa Khark Island ang nagsisilbing pangunahing ruta para sa pag-export ng langis patungo sa mas maliliit na terminal tulad ng Lavan at Siri. Ang pagkawala ng mga terminal na ito ay maaaring magdulot ng pagtigil ng 90% ng pag-export ng langis ng Iran. Sa unang tingin, maaaring isipin na madali lamang ang paglipat ng langis sa ibang mga terminal. Ngunit karamihan ng ibinebentang langis mula sa Khark ay nagmumula sa mga oilfield sa timog ng Iran, malapit sa baybayin ng Persian Gulf. Ang paglilipat ng crude oil sa ibang mga terminal maging sa silangan ay nangangailangan ng malawakang pagpapalawak ng mga umiiral na pipelines. Ito ay magtatagal ng maraming taon at mangangailangan ng napakalaking pamumuhunan. Bukod dito, ang imprastruktura sa ibang mga terminal ay hindi pa handa para sa biglaang pagtaas ng dami ng pag-export. Ang kapasidad sa pag-iimbak, pagkarga at pagbaba ng mga langis sa mga terminal tulad ng Lavan at Siri ay kakailanganing palawakin upang matanggap ang lahat ng produksyon. At syempre, hindi rin natin dapat kalimutan na ang mga terminal na ito ay mayroon ng sariling trapiko na nagpapanatili sa kanila ng abala.
Sa madaling salita, ang pagsira sa Khark Island ay hindi magiging kasing dali ng pagsabog ng isang maliit na isla sa baybayin ng Iran. Pagkatapos ng pag-atake, halos kalahati ng badyet ng gobyerno ay mawawala. Magkakaroon ng malalim na pagbabago sa ekonomiya na maaaring magresulta sa pagbagsak ng GDP ng halos 15%. Ang inflation at unemployment ay tataas ng malaki. Ang kawalan ng katiyakan sa politika at panlipunan ay makakaapekto sa bansa. Ang mga kaalyadong grupo ng Iran tulad ng Hezbollah at Hamas ay mawawalan ng malaking bahagi ng kanilang pondo. Sa madaling salita, ang mahusay na kaaway ng Iran, ang Israel, ay magkakaroon ng pagkakataong umunlad. Sa kabila ng mga panganib na dulot ng Khark Island sa Iran, bakit hindi pa rin ito natatamaan ng Israel o ng Amerika? Ang sagot ay nakasalalay sa lokasyon ng isla. Matatagpuan ang Khark Island mga 150 kilometro o 930 milya mula sa Israel. Ito ay isang malaking distansya na mahirap para sa Israel na maglunsad ng isang matagumpay na pag-atake ng misil. Bukod pa rito, ang isla ay mayroong mga sistema ng depensa laban sa hangin, tulad ng S-300 at iba pang mas advanced na mga sistema na maaaring humarang sa mga papasok na missiles. Ang malaking distansya ay magpapahirap din sa pagkamit ng accuracy sa mga pag-atake. Gayunpaman, bagamat maaaring mapigilan ng Iran ang ilang pag-atake, mahirap para sa kanila na pigilan ang isang malawakang pagsasagawa ng Israel gamit ang advanced na teknolohiya ng bansa. Kung babalikan ang nakaraan, 45 taon na ang nakalilipas, nag-isip si Pangulong Jimmy Carter ng Estados Unidos na atakehin ang Khark Island bilang ganti sa pagkulong ng Iran sa mga hostage na Amerikano. Sa mga tala ng isang pulong sa seguridad ng bansa, makikita na una nang naisip ng mga opisyal ng militar ng Estados Unidos na napakadali lamang ang pagkuha ng kontrol sa isla. Ngunit ilang oras bago ang pulong, natuklasan nila na hindi pala kasing dali ng inaasahan. Natuklasan ng militar ng Estados Unidos na ang Iran, na may pinakamalaking hukbo sa Gitnang Silangan, ay nagtalaga ng halos 250 sundalo sa isla, 250 karagdagang tauhan ng depensa sa kalangitan, at hanggang 500 pang tauhan ng militar magkakasya sa isang hovercraft. Ang kanyang kalihim na si Harold Brown ay nagsabi na ang pag-atake sa himpapawid ay mas permanente dahil sisirain nito ang pasilidad at na ang buong kabuhayan at ekonomiya ng Iran ay nakasalalay sa mga pag-export ng langis mula sa Khark Island.
Hindi sigurado si Pangulong Carter kung kaya ng Pransya, Britanya, Hapon at iba pang bansa na hawakan ang epekto sa mga supply ng langis, lalo na kung ang ibang mga bansang nagpo-produce ng langis ay magsasara ng kanilang mga operasyon bilang tanda ng pakikiramay. Iminungkahi ng pinuno ng CIA, si Stansfield Turner, ang paglalagay lamang ng mga mina sa paligid ng Khark Island. Noong 1985, sinubukan ng Iraq na atakehin ang Khark Island bilang ganti sa digmaang Iran-Iraq. Ngunit ang matitibay na depensa ng isla ay nagresulta sa kabiguan ng mga puwersa ni Saddam Hussein sa dalawang pag-atake ng pambobomba. Sa isang balita na nakuha ng CIA, iniulat ng Washington Post na ang mga bombang Iraqi ay hindi tumama sa mga target sa isla at nahulog lamang sa tubig. Ang mga Iraqi na nakasakay sa mga fighter bomber na Mirage F-1 na gawa sa France at umipad ng mataas upang makagawa sana ng perpektong pag-atake. Sa dalawang naunang pag-atake, mas matagumpay ang Iraqi Air Force nang lumipad sila ng mas mababa na nagwasak ng isang oil pumping complex sa silangan ng isla. Ngunit ayon sa mga opisyal ng Estados Unidos, hindi nito napigilan ang mga pag-export ng langis ng Iran dahil mayroon silang isa pang maliit na istasyon ng mga terminal sa isla kayang maglagay ng mas maraming langis kaysa sa nai-export na langis ng Iran sa ngayon. Maraming opisyal ng Israel ang nagturo sa mga pasilidad ng langis ng Iran bilang posibleng target, ngunit ang ilan ay nagsasabi na ang mga pagpatay sa mga target na leader at pagsira sa mga sistema ng depensa ng Iran ay maaari ding mangyari ayon sa ulat ng Axios. Ang tugon ng Israel ay maaaring magsama ng mga pag-atake sa himpapawid mula sa mga fighter jets pati na rin ang mga lihim na operasyon na katulad ng sa pagpatay kay Ismail Haniyeh, ang pinuno ng Hamas, sa Tehran 2 buwan na ang nakakaraan. Sinabi ng S&P Commodity Insights na ang mga presyo ng langis at gas ay tumataas na sa buong mundo matapos ang pag-atake ng Iran sa Israel. Tumalon ng 5% ang presyo ng Brent crude noong Oktubre 1 at ang mga pandaigdigang merkado ng enerhiya ay nasa alanganin matapos ang paglulunsad ng Iran ng isang bagong pag-atake ng missile sa Israel na nagdulot ng takot sa isang malaking paglala ng hidwaan sa rehiyon at isang direktang labanan sa pagitan ng Israel at Iran. Sa pagsusuri ng mga eksperto, nakita nila na ang infrastruktura ng langis ng Iran ang pinakamalamang na target na aatakehin ng Israel kasunod ng pag-atake ng ballistic missile.
Hindi lamang makakaapekto ang pagsira sa pangunahing terminal ng pag-export ng enerhiya ng bansa sa ekonomiya ng Iran, kundi mas madali at mas mababa ang panganib para sa Israel na atakehin ang target na ito kaysa sa pag-atake sa mas malalim na bahagi ng Iran, lalo na sa mga matitibay na nuklear o mga target ng mga nakakalat na kakayahan ng militar. Sa kasalukuyan, parehong alam ng Israel at ng Estados Unidos na ang pag-atake sa Kharg Island ay maaaring magdulot ng pagtaas ng mga presyo ng langis sa buong mundo, maaaring tumaas ng $20 kada bariles at makagambala sa isang malaking bahagi ng supply ng langis sa mundo. Ang potensyal na epekto sa ekonomiya ay isang mahalagang kadahilanan sa kanilang proseso ng paggawa ng desisyon. Ipinahayag ni Pangulong Biden na nag-aalangan siya sa pag-atake ng Israel sa mga pasilidad ng langis ng Iran na nagmumungkahi na ang mga ganitong aksyon ay maaaring magpalala ng tensyon at mag-udyok ng malupit na pagganti mula sa Iran. Bukod dito, ipinapahiwatig ng mga eksperto sa militar na bagaman may kakayahan ang Israel na atakehin ang Khark Island, kailangang timbangin nila ang mga panganib ng pagganti ng Iran laban sa kanilang sariling infrastruktura. Ang pag-atake sa mga pasilidad ng langis ay maaaring hindi magdulot ng mas malakas na tugon kaysa sa pag-atake sa mga nuklear na pasilidad ng Iran na matatag na pinatibay at malamang na magdulot ng mas matinding tugon militar mula sa Iran. Gayunpaman sa huli, maaari pa ring pumili ng ibang landas ang Israel, kasama na ang isang hindi pangkaraniwang paraan sa patuloy na direktang operasyon ng militar sa dalawang harapan, ang Gaza at Lebanon. Tiyak na abala ang IDF at ang malaking tanong ay kung ano ang gagawin ng Iran bilang tugon sa naturang pag-atake. Ikaw, mga kaalam, pabor ba kayo na atakihin ng Israel ang Khark Island? Comment down below ang inyong mga sagot.